Jake Cyrus ginawa mo. Pero eto, Lola ni Charis ang pinupuntahan. Kaya ibig sabihin, Lola ni Charis, Charis ko pa rin ang kinikilala, hindi Jake Cyrus. Kung gusto mong umangat, Charis, pumunta ka rito. Magsisikas sa ngalan ng Diyos. Magsisikas sa lahat ng kasalanan niyong ginawa sa akin. Sumasabog na anak. Noon pinagtatakpan kita, hindi ka tomboy. Ako ang sa sa'yo noong unang regla mo. Ako nagpaligo sa'yo. Babae ka dito sa dibdib ko kita. Inihiga pag ikaw pinatutulog ko. Hindi sa mga dibdib ng mga tao yan. Ni isa na hindi ka dadatnan ng kahit konting konsensya. Kayo ng ina mo, naging milyonarya ka, umangat ka, itinapon niyo ako sa isang tabi. Pero eto, nakadaon kayo, pero ako, eto pa rin ako, nakatayo. Kaya tigilan niyo na ako, Charis. Tigilan mo na noong namatay ang daddy mo, pinipilit yung palitan ng pempeng ko. Hindi ka nanalo. So, dulang ikamatay ko, hindi ka mananalo dahil ang may nagsabi sa akin, sa NSO mo pa raw pinagawa ang pangalan mo. Pahanap ko ang NSO na yan. So, dulang ikamatay ko, bakit kinonsinte ng NSO na yan na palitan ang pangalan mo? Pinanganap kang Charis Pempenko. mama kang Charis Pempenko. Pag ginilagay sa ataol yan, hindi Jake Cyrus ang ilalagay. Charis Pen Penko pa rin. Dinababoy mo ang pagkatao ko. Kayong lahat ng mga tagahanga niya, lagot kayo pag nakita kayo, binababoy niyo ang pagkatao ko. Ito lang nalarabi na, ng ang pagkatao ko. Nag-iisa akong lumalaban sa katwiran, sa kalinisan sa aking pagkatao. Kaya Charis, Charis, ang dami ko nang tiniis pinagtakpan sa iyo, anak nakakahiya sa tao, hindi lang sa tao, sa Diyos, igit sa lahat.